Hi mga kasyums! Another day, another vlog na naman po tayo. Ay, <laughs> sorry, napatagal tayo ng upload. Kasi marami tayong inaasikaso at nakakalimutan ko na mag-video, mga kasyums. <laughs> So, ayun na nga mga kasyums. Magwa 1 week na tayong walang video mo, day. Maraming ganap-ganap na hindi ko na-video. Dahil sa, ewan ko, nakakalimutan, <laughs> nawawala sa isip ko. Ang gaganda pa naman ng mga yun na i-catch or i-video. Pero, ewan ko. So, ayun, naglagay lang ako ng lipstick kasi medyo dry na yung lips natin. So, ayun na nga, nakakalimutan nating mag-video. Nakakalimutan ko na, oo pala, pinasok ko pala ang vlogging at nagva-vlog pala ako ng lifestyle, mga ganun. Eh, hindi ko na-video. So, recap lang tayo ng konting ganap-ganap sa buong week namin. So, ayun na nga, buong week, the usual na paggising ng umaga, nasikaso yung mga bata, punta sa school, tapos tulog ulit. And then, nung kanina pala is, nakwento ko naman sa inyo na yung si ate is kasali sa ano, isa siyang athlete. So, kasali siya sa gymnast. Ang category niya is RG, Rhythmic Gymnastic. So, nag-ano sila kanina, tawag dito, dress rehearsal. Eh, nag-perform sila. In-invite kaming mga parent na manood. So, maglalagay ako ng konting clip kasi bawal ipakita yung buong video eh. Konting clip lang doon sa, ano, sa event kanina. I mean, sa rehearsal. Oops, hanggang doon lang muna yung pwede kong i-share sa inyo. <laughs> So, ayun na nga. Nakabihis tayo ngayon. Kasi, yung mga bata, susundin namin, pumunta kasi sila sa Robinsons. So, hindi ko alam kung outfit check tayo. Ayan, wala kasi kaming salamin na maayos. Paano ko kayo? So, ayan mga ka-shoes. Wala, plain lang. <laughs> So, ayan, kung napapansin nyo, medyo umayos-ayos na yung mukha natin. May ginagamit ako na, ano, night cream. Ano siya? Retinol. Share ko sa inyo sa other video ko yung mga face routine. Ah, ang tawag dito? Basta, mga palitada sa mukha na effective naman, di ba? So, habang inaantay natin si Josawa na naliligo, ayan, mag-video-video muna ako at magkwento-kwento ako kung ano ba ang pwede ko pang ikwento sa inyo. Ayun.
Isa sa mga rason kung bakit di ako nakaka-video ng maayos dahil <laughs> kung minsan kasi kapag tatawag dito. Sa Ilocano kasi agpauyo. So sa Tagalog is yung tawag dito yung nagtatampo. Pag nagtatampo ako kay Josawa, nawawalan ako ng gana sa lahat. I mean literal. Nararamdaman nyo rin ba yun? Ewan ko, parang siya yung nagpapapause or nagpapatigil ng mundo ko kapag galit ako sa kanya or nagtatampo ako sa kanya. May mga nararanasan nyo rin ba <laughs> sa mga partners nyo yung ganun? Na para kayong nawawalan ng gana. Ewan ko ha. Ganun yung nafe-feel ko kapag nag-aaway kami or nagkakatampuhan. Parang tumitigil yung mundo ko. <laughs> So, ayun na nga. Ano pa ba ang pwede kong i-share sa inyo na nangyayari ng buong linggo namin? Ayun, naalala ko. Last week kasi is third periodical exams ng mga bata. So, ayun. Si Bunso kasi palagi siyang active sa school. Sa academics niya matataas. Kumbaga, palagi siyang may rank. Nasa top 10 palagi siya. So, nung natapos na yung exam nila, akala ko magiging perfect yung mga scores niya. Pero, nung pinakita sa akin yung mga scores, ang bababa. Hindi ko alam kung <laughs> bakit. Dahil ba sa nagbakasyon kami or may ano siya, may absent kasi siya ng 1 week dahil sa nagkaroon siya ng mumps noon. Hindi ko na na-video. So, ayun, nagalit ako. Pinagalitan ko siya. Tapos, actually, grounded pa siya. No phone, no TV. I mean, totally no screen time siya ngayon hanggang 4th grading. Yun yung deal namin. So, ayun na nga. Pagkatapos ko siyang napagalitan, so, ginawa namin yung assignment niya. Pagkatapos ko siyang pinagalitan, na-realize ko, bakit ko siya pinipressure? Nagigilty ako. Alam niyo yun? Alam ko nararanasan ng mga kagaya kong parents yun, yung napapagalitan yung anak na hindi naman dapat. Tapos nagigilty after. So, ayun na nga, na-realize ko nga after na bakit ko siya pinagalitan. Eh, dapat talaga hindi natin i-pressure yung mga anak natin. Most especially sa academics. Kasi may May kanya-kanya talaga, ay may mga ano talaga sila na may mga moments at times na talagang ganun nga, na hindi sila nakakapag-concentrate or yung ganun, yung hindi ko ma-explain kasi. Yung may mga times talaga na hindi sila concentrated sa isang bagay or I mean sa academics nila. So, ayun nga, <laughs> na-share ko lang sa inyo. Comment naman kayo kung nararanasan nyo rin ba sa mga anak niyo yung mga ganun. Talagang guilty ako noon time na yun. Pero yung ano ko sa kanya, yung punishment ko na no screen time talaga. Ginagawa niya at gagawin niya yun hanggang sa last periodical exam nila para makapag-concentrate muna siya sa academics niya. So, ayun na nga, ma-share ko nga rin pala sa inyo na ang ano, pagdidisiplina ko sa mga anak ko is reward and punishment. Ganin ko sila, si ate at saka si bunso, ganon ko sila dinidisiplina. Kasi si kuya, noon, very ano ako, very strict ako sa kanya. So, nakikita ko sa kanya yung, nakita ko kay, kumbaga si kuya ang naging training ground ko kung paano ko pinalaki si ate at si bunso ngayon. Kasi aminado ako noon kay kuya na naging super strict ako, palagi akong namamalo, palagi akong nagagalit, palagi ko siyang kino-correct. Hindi ko siya pinapakinggan kung ano yung explanation niya, hindi ko siya pinag, hindi ko, I mean, wala kaming open communication ni kuya noon nung bata siya. Kaya naging ano siya, naging matatakutin siya sa akin. Hindi naman sa lumayo yung loob niya sa akin, ha, pero naging ano siya, aloof ba siya sa akin. Kumbaga takot na takot, ayaw niyang mag-explain, nahihirapan siyang mag-explain kung may gusto siyang sabihin. Yun yung guilt part ko nung pinapalaki ko si kuya. So, ngayon si ate at saka si bunso naman, yung ginawa kong pagdidisiplina sa kanila is reward and punishment. Kung may ginawa silang mali, pinapunish ko sila, tapos afterwards, ini-explain ko sa kanila kung bakit ko sila pinapunish, kung bakit sila grounded. At saka, binibigyan namin sila ni Josawa ng reward kung may ginawa silang maganda. Like, kung maganda yung grades nila, kung Ginawa nila yung assignments nila. Yung kung may mga rewards sila. Kung si ate kapag may medal siya sa athlete, sa pagiging atleta niya is nagse-celebrate kami, ganun. Yung mga small gestures lang or appreciations, ganun. Tapos nakikipagkwentuhan na ako sa kanila. Pinapakinggan ko na yung mga explanations nila kapag tinatanong ko sila. Pinapagalitan ko sila kung bakit ginawa nila yung isang bagay na hindi naman, yung mga bagay na hindi maganda. Pinapa-explain ko sa kanila. So, ayun. Tapos na si Josawa. Ang tagal-tagal niyang maligo. Oh, ayan. Tawaga! So, ayun na nga. <laughs> Naputol yung kwento ko. So, tumatawag na yung mga bata. Papunta na kami sa Rob. Pupunta na kami ng Rob. Palit lang si Josawa. Balik ako mamaya.
Ibakam na?
Oh, hindi bakam na. Tuyo din. So, ayan mga kasyums, nasundo na yung mga bata.
Hello!
So, ayun na nga mga kasyums, dumaan kami dito ng dinner namin, late dinner, empanada. Na-vlog ko na rin to dati. Ito yung isa sa sikat na empanadahan dito sa may Laoag City. Ito yung original sweet empanada. Makikita nyo, di ba? Ang sarap-sarap kaya niyan. Kaya kung nagagawi kayo dito, punta lang kayo dito sa Elvis Empanada. Yan si Tita. Alam nyo, sa totoo lang, gusto kong mapag-aralan kung paano gumawa ng empanada. You know. At ayun na nga mga kasyums, magvo-voice over muna ako ngayon kasi ang hirap magsalita habang nagvi-video dito kasi ang ingay-ingay na namin, lahat na gutom. Ganyan din ba kayo mga kasyums? Pag gutom ang pamilya nyo, sobrang ingay. Grabe, parang nasa palengke na kami nito sa ingay namin. Kain tayo mga kasyums.
Na, natingig manin.
Ma?
Mamay ka lang. Suka.
Danuman, danuman.
Suka mo ano?
Hindi ka ko mga may agtempla. Ay ko, mas asa kalat ti.
Baka kumak kaabay ni Papang.
Mo.
Uy, nakita na ko naman sobra manin, sayang manin.
Sweet. Ito eh.
Eh, kung kunak, danom titid mo kanya.
Ti balot ko, mama mo na lang.
Ha?
Amo na lang ti balot ko. Ay, kinang ko kaya medyo.
Ha?
Ha?
Kinang ko dito balot ko.
Ops, ops, ops.
Ba't na kami ako doon?
Alam ko na ating napudot ko na.
Ano din pa natin napudot ko, nakaluto ako. Nagsulat ba? Na. Pwede na tayo niya pa pwede na pa diya. Wala nang naluto kanino.
Dito lang. Eh, dito lang. Dito lang, dito lang, para dito lang salad.
Di mang kadiya nga naluto nga repolyo. Pangkanim lang nga naluto. Ano nga naluto?
Yung tapa naluto na, siyempre ang pandat ko.
Naluto nga rin, Hapko.
Hapko ko lang.
Timbala ko.
Awan papaya, naibusan. Dagay balikbayan, isut kayo, dagay papaya.
Awan ko na.
Awan, naibusan. Amo na kay dati-dati mo niya kagsuksukang. Hindi nagsuka na. Kaya kung makin-inagaw na pa kanya.
Naraman ang timba na nga kasan, ano, singkamas di panda. Ba, naraman na.
Shawarma ito.
Shawarma.
Masingkamas. Turnip. Na? Turnip. Ano? Di white na ko.
Kami naman sado?
Wow. Amo yung matulog ni Cloud. Matulog daw. Kay malam. Wala no, may oras na nagturog na sila. Wala matulog sa malam.
Ano?
Nagsunang ay ay. Chicken. Fertilizer.
Chicken na
Oh. Okay na diyan.
Alas 10 pasado.
Apa na oras na?
Wala ka dito.
Away.
Petro beer.
So, ayun na nga mga kasyums. Tapos na tayong mag-dinner. Grabe, in fairness ha. Effective talaga yung nilalagay ko sa mukha ko, no? Pansin nyo ba? O yung camera lang ito? <laughs> So, ayun na nga. Ano ba yung topic natin kanina eh?
Yun. Tungkol sa pagdisiplina sa mga bata, sa mga anak ko. Yun nga. Ano ba yun? Yung pagdidisiplina, yung style ko, ina-advise ko rin sa kapatid ko, pero hindi ko naman sinabing gawin nila yung eksaktong ginagawa ko ha, pero ina-advise ko sa kanila na i-try rin nila yung reward and punishment. Kasi napapansin ko kasi sa mga anak nila is makukulit na to the point na inaaway na sila. Tapos yung iiyak sila kapag hindi nila nakukuha yung gusto nila. Kaya yun yung sinasabi ko sa mga kapatid ko na try nyo yung ano, reward and punishment. Na yun nga, i-try nila yung reward at punishment. Hindi naman masama yun. Hindi naman palaging punishment lahat at hindi rin naman palaging reward lahat. Sinasabi ko sa mga kapatid ko na i-explain nyo rin sa kanila na mali yung ginagawa nila, na tama yung ginagawa nila, kung saan sila nagkakamali. Yun yung sinasabi ko sa kanila. Kasi para sa akin kasi parang mas effective kasi yun. Kasi napansin ko rin, at saka marami rin akong mga vloggers or bloggers, vloggers at bloggers na nagsasabi na ganun. Yung may punishment sila, i-explain mo sa kanila kung bakit may na-punish sila at reward, at i-explain mo rin sa kanila kung bakit nabibigyan sila ng reward. Yun yung napanood ko sa isang content creator din na pedia. Effective daw kasi yun. Kaya yun, yung ina-advise ko sa kanila. So, ayun na nga mga kasyums. Ito, that's our daily <laughs> dose for today. <laughs> Although, ngayon lang na naman ulit ako mag-upload ng video. Ayun na nga mga kasyums. Hanggang dito na lang ulit. Thank you. Sana manood kayo palagi ng mga uploads ko sa mga nanonood. Kahit 5 lang tayo or 4 lang tayo at kahit 3 lang tayo. Thank you, thank you pa rin ko sa panonood nyo. Sana i-share nyo rin. At saka yung mga <laughs> nanonood na napapadaan dun sa mga feeds nila, thank you sa sana mag-subscribe. I mean, sana panoorin nyo hanggang dulo. At saka subscribe naman yung mga iba dyan. At saka like naman yung mga iba dyan. Para naman. <laughs> Baka naman. So, bye guys. Bye mga kasyums. Sana huwag akong tamarin bukas na mag-video. At sana hindi ko makalimutang mag-video. So, God bless. Good night. Bye guys. Bye mga kasyums.